Magandang umaga po. Ang nakikita po ninyo na gumagalaw-galaw na kulay puti ay ang mga tagak. Iyan pa po ang isa. Maaga pa lang po ay narito na sila sa palayan. Matapos po ang pag-aani, lagi po silang dumarating maaga pa. Tumutuka ng mga butil ng palay, uod, maliliit na isda na nakikita nila sa palayan. Sabi po ng kasabihan ng mga Tsino, ang tao, ang ibon na maaga pa'y lumilipad ay may matutuka. Ang tanghali na, swerte kung may matuka. Sa buhay po ng tao, tularan, tularan po natin ang mga ibon upang magkaroon tayo ng biyaya. Salamat po, salamat po sa umagang ito. Pagpapala po sa lahat.